Ayan, tatalayin po natin ng konti ang buhok. Ating lifter at ating iuwi.
Wala yung lang dulyos para yung...
What's up me? What's up you, mga kapindot? So, more po tayo pakita kay Mrs. Titingnan po natin kung ano magiging reaction niya. Andito po nga si Mrs. Ano, patak na sa aking mga ginawa. Ayan. Hey, Miss. Miss.
Ano naman yan?
Miss. O, tingnan mo muna.
Ah!
Tingnan ko kung magandang magiging reaction mo.
Magkakapit na ng dulyos yan. Wala yung lang dulyos para yung...
Dandahan lang, baka masira.
Pare.
Titingnan ko anong reaction mo. Tabang.
Kaya sa pa.
Tingnan mo. Tingnan mo. Yan ang pagkaabalaan ko pagka ako ay walang ginagawa sa trabaho. Pagka break time kami. <laughs> Ano, Alexa, masasabi mo sa art ko?
Dulyos, sabi-sabi ko mga bakang garin na susunara.
Ha? Anong masasabi mo? <laughs> Aba? Ah. <laughs> Kakatawa. Yan o. Ano masasabi? Ano magaya? <laughs> Ang tawa ni Kay ng aking area.
Susunara.
<laughs> Tapos ka sa kanya. Maigi ko payat? <laughs> Ano yung pinagmamas na maigi yan?
Oh, ba't ang tigas na rin?
Saan ito? Ha?
<laughs>
Yan. <laughs> Iyo.
Pusa pa ako.
Kume. Ayos baga.
Pusa na Dalmatian.
Ha? Kubait nga naman. <laughs> Eh, panyente na anak yung eskultura lang.
Yuck!
Ah, ayan. Inulit na nga anak kasi siya, magaling ito ang drawing. Yan, ito kayo mga drawing.